Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Heograpiyang pisikal, ang klima at panahon ng Pilipinas. Ang Pilipinas, isang bansa na binubuo ng mahigit sa 7,000 na pulo, ay mayaman sa kagandahan at yaman ng kalikasan. Ang pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas ay naglalarawan sa kanyang likas yaman, topograpiya, klima, at iba pang katangian, na nagbibigay kulay at kahulugan sa bansa. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya, sa kanluran ng Karagatang Pasipiko. Ito ay binubuo ng tatlong pangunahing rehiyon, Luzon sa Hilaga, Visayas sa gitnang bahagi, at Mindanao sa timog. Bawat rehiyon ay may kani-kanyang mga katangian at kultura, na nagpapakulay sa pagkakakilanlang heograpikal ng bansa. Ang klima ay ang pangkalahatang kalagayan ng panahon sa isang lugar, na may kinalaman sa atmosfera o hanging nakapaligid sa mundo, temperatura o ang sukat ng init o lamig ng paligid, at iba pang nakakaapekto sa pamumuhay ng mga nilalang dito. Upang malaman ang klima ng isang lugar o bansa, mahalagang matukoy ang lokasyon, topograpiya o paglalarawan ng isang lugar, at ang hangin at tubig ang mayroon ito. Panahon naman ang tawag sa kalagayan ng kapaligiran. Halimbawa kung ang bansa o ang isang lugar ay nakararanas ng taglamig o tag-init. Nagkakaiba-iba ang klima sa iba't ibang lugar dahil sa pag-ikot ng daigdig sa araw at pag-inog sa sarili nitong axis. Bunga nito, may mga bahagi ang mundo na direktang nasisinagan ng araw. May mga bahagi ring bahagya lamang na nasisinagan ng araw, at may mga lugar na hindi. Malaki rin ang kaugnayan ng mga linya ng latitude sa uri ng klima sa mga lugar sa daigdig. Ang klima ng bansa ay nababatay sa kinalalagyan nito sa mundo. Ang bahagi ng tropiko ng Cancer at tropiko ng Capricorn ay tinatawag na mababang latitude, o rehiyong tropikal. Nakararanas ang mga naninirahan sa bahaging ito ng higit na init at sikat ng araw. Ang klimang tropikal ay maaari ding mahalumigmig, basa, at tuyo. Tinatawag namang gitnang latitude, o rehiyong temperate, ang bahaging nasa pagitan ng kabilugang Artiko at Tropiko ng Cancer, at ang nasa pagitan ng kabilugang Artiko at Tropiko ng Capricorn. Nararanasan sa bahaging ito ang panahon ng tagsibol, tag-init, taglagas, at taglamig, dahil sa pahilis na sikat ng araw dito.
Hindi naman tinatamaan ng direktang sikat ng araw ang mga nasa hilagang latitude hanggang polong hilaga, at timog latitude hanggang polong timog. Ang bahaging ito na tinatawag na rehiyong polar, ay napapaligiran ng makakapal na yelo na hindi natutunaw, dahil kaunting sikat ng araw lamang ang nakararating dito. Bunga nito, mararamdaman ang sobrang lamig sa buong taon. Ang Pilipinas, isang bansa na binubuo ng mga pulo at napapaligiran ng karagatan, ay mayroong kakaibang klima na nagbibigay kulay at epekto sa buhay at kalagayan ng mga mamamayan nito. Ang Pilipinas ay malapit sa Ecuador at nasa mababang latitude, kaya tropikal ang klima ang nararamdaman dito. Gayunpaman, nakararanas din ng malamig na klima ang bansa, dahil sa hanging nagmumula sa dagat kanlurang Pilipinas at karagatang Pasipiko. Maliban sa mga nabanggit, nakararanas din ng iba't ibang klima ang bansa, dahil sa iba't ibang salik tulad ng temperatura, taas ng lugar, galaw ng hangin, at dami ng ulan. Ang Pilipinas ay may tropikal na klima, kung saan ay may dalawang pangunahing panahon. Tag-init na karaniwang tumatagal mula Marso hanggang Mayo, kung saan mainit at tuyo ang panahon. At tag-ulan, na karaniwang tumatagal mula Hunyo hanggang Nobyembre, kung saan nagdadala ng malalakas na pag-ulan at bagyo sa bansa. Dahil sa kanyang lokasyon sa Karagatang Pasipiko, ang Pilipinas ay madalas dinadaanan ng mga bagyo. Ang mga bagyong ito ay maaaring magdulot ng malakas na hangin, pag-ulan, at baha, na maaaring magdulot ng pinsala sa mga ari-arian at buhay ng mga tao. Dahil dito, mahalaga ang paghahanda at pagiging handa sa mga bagyo at kalamidad sa Pilipinas. Ilan sa mahalagang salik na may kinalaman sa klima ng bansa ay temperatura. Ang temperatura ay tumutukoy sa init o lamig na nararanasan ng isang lugar. Sa Pilipinas, nararanasan ang katamtamang klima dahil hindi gaanong mainit at malamig dito. Karaniwan, umaabot ito ng 31 degrees Celsius, ang pinakamataas na temperatura, at hindi bumababa ng 23 degrees Celsius ang pinakamababang temperatura. Ngunit dahil sa climate change, minsan umaabot ito ng 37 degree hanggang 40 degree Celsius tuwing tag-init sa bansa. May mga lugar tulad ng Atok Benguet na nakaranas ng 6.8 degree hanggang 7.5 degree Celsius na pinakamababang temperatura sa buwan ng taglamig. Ang climate change ay mga hindi pangkaraniwang pangyayari sa kalikasan, na sanhi ng tao na maaaring makaapekto sa klima. Ang init at lamig sa Pilipinas ay iba-iba depende sa lugar. May mga lugar na mainit at may iba naman na malamig. Ang altitude o kataasan ng lugar ang nagtutukoy kung gaano kalamig o kainit ang isang lugar. Maaasahan na malamig ang klima sa mga mataas na lugar tulad ng Tagaytay at Baguio, kaya't maraming tao ang pumupunta dito tuwing panahon ng tag-init.
Sa Pilipinas, ang pinakamainit na panahon ay madalas sa buwan ng Mayo. Pero sa ibang lugar, maaaring sa mga buwan ng Abril, Mayo, Hunyo, o Hulyo. Mula Disyembre hanggang Enero naman, malamig ang panahon dahil sa hangin mula sa hilagang silangan ng Siberia. Sa kabuuan, maganda ang temperatura sa Pilipinas, dahil sa hanging nagmumula sa dagat at lupa. Ang hangin mula sa karagatang Pasipiko papuntang dagat kanlurang Pilipinas, ang nagpapaganda ng klima dito. May mga pagkakataon na mas mainit sa lupa kaysa sa tubig o di kaya mainit ang tubig kaysa sa lupa, depende sa direksyon ng hanging monsoon, tulad ng hanging amihan at hanging habagat, na nagdadala ng malamig at mainit na hangin mula sa iba't ibang direksyon. Ang hanging amihan ay malamig dahil sa taglamig sa Mongolia at Siberia. Samantalang ang hanging habagat ay mainit dahil sa tag-init sa mga bansa sa gawing hilaga ng Pilipinas. Ang mga ito ang dahilan kung bakit may mga pagbabago sa klima at temperatura sa bansa. Isa pa sa mahalagang salik na may kinalaman sa klima ng bansa ay dami ng ulan. Ang dami ng ulan ay isa rin sa salik na may kinalaman sa klima ng bansa. Nakabatay sa dami ng ulan na tinatanggap ng isang lugar ang uri ng klima ang nararanasan sa bansa. May apat na uri ng klima ayon sa dami ng ulan sa bansa. Unang uri, ito ay may 6 na buwan na tag-araw at 6 na buwan na tag-ulan. Mula Hunyo hanggang Nobyembre ay tag-ulan at mula Disyembre hanggang Mayo ay tag-araw. Nakararanas ng kalahating taon ng tag-ulan at tag-araw ang mga lugar sa bansa na kabilang sa unang uri. Ang kanlurang bahagi ng Mindoro at Palawan sa Luzon, mga lalawigan ng Negros, Aklan, Antique, Iloilo, at Capiz sa Kabisayaan ay may ganitong uri ng klima. Ikalawang uri, karaniwang umuulan sa buong taon. Mula Disyembre hanggang Pebrero, nakararanas ng pinakamalakas na tag-ulan ang mga lugar na kabilang sa ikalawang uri. Nakararanas ng ganitong uri ng klima ang mga lalawigang nasa silangang bahagi ng Luzon, ang silangang bahagi ng Albay, Camarines Norte at Camarines Sur, Catanduanes, at Quezon, malaking bahagi ng silangang Leyte at Samar sa Kabisayaan, at mga lalawigan sa gawing silangan ng Mindanao. Nakararanas ang mga lalawigang kabilang sa ikalawang uri ng pag-ulan sa buong taon dahil sa kalapitan ng mga nabanggit na lugar sa baybayin. Idagdag pa rito ang kawalan ng mga bundok na hahadlang sa dalang ulan ng mga hanging amihan at habagat. Ikatlong uri, nakararanas ng maulan at maikling panahon ng tag-araw ang mga lalawigang kabilang sa ikatlong uri ng klima. Halos tumatagal lamang ng 1 hanggang 3 buwan ang nararanasang tag-araw ng mga lalawigang kabilang sa ganitong uri. Nararanasan ang ganitong uri ng klima sa Romblon, Masbate, silangang bahagi ng Mountain Province, Katimugang Quezon, kanlurang bahagi ng Cagayan, at silangang Palawan.
Sa gawing Kabisayaan naman, ay nararanasan ang klimang ito sa mga lalawigan sa hilagang silangan ng Panay, sa bandang sentro at bahaging timog ng Cebu at Negros Oriental, at sa mga lalawigang matatagpuan sa gawing hilaga ng Mindanao. Ikaapat na uri, nakararanas ang mga lalawigang nabibilang sa ikaapat na uri ng pantay-pantay na dami at pagkakabahagi ng ulan sa buong taon. Sa Luzon, nararanasan ang ganitong uri ng klima sa mga lalawigang nasa Hilagang Luzon, timog kanlurang bahagi ng Camarines Norte at kanlurang bahagi ng Camarines Sur, silangang bahagi ng Mindoro, Tangway ng Bondoc, Albay, Marinduque at Batanes, Bohol, kanlurang Leyte at Hilaga ng Cebu sa Kabisayaan, at mga lalawigang nasa silangan at katimugang Mindanao. Ang paggamit ng mapang pangklima ay makatutulong sa pag-unawa sa kabuoang pagkakaiba-iba ng klima sa iba't ibang lalawigan sa Pilipinas. Dito makikita ang mga detalye ng mapang pangklima ng bansa. May mga pagkakataon na ang dami ng ulan ay may kaakibat na lakas ng hangin, na maaaring magdulot ng mga bagyo. Karaniwan, ang mga bagyo sa Pilipinas ay nagsisimula sa karagatang Pasipiko, at kumikilos pakanan papuntang gitna. Mahalaga na sundan ang galaw ng hangin mula sa kanan papuntang gitna, upang maunawaan ang takbo ng bagyo. Pangunahing paghahanda para sa pagharap sa anumang kalamidad. Sa buhay, hindi maiwasang maranasan mo ang iba't ibang kalamidad. Dumarating ang mga ito sa hindi inaasahang panahon, katulad na lamang ng paghagupit ni Bagyong Yolanda sa bansa noong Nobyembre taong 2013, pagputok ng Bulkang Taal noong Enero taong 2020, at Bulkang Kanlaon ng Hunyo taong 2024, ang pagbuhos ng malakas na ulan ng Bagyong Ondoy, na nagdulot ng pagbaha sa Kalakhang Maynila at kalapit na lalawigan, noong Setyembre taong 2009, at ang 7.2 na lakas ng paglindol sa Bohol noong 2013. Ang lahat ng ito ay nagdulot ng kapinsalaan. Ang kalamidad tulad ng bagyo, lindol, at pagputok ng bulkan, ay madalas hindi inaasahang pangyayari sanhi ng pamprosesong kalikasan, na maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga mamamayan, kapaligiran, at mga ari-arian. Subalit, kung ikaw ay may sapat na kaalaman at kahusayan sa mga gawaing pag-iingat at paghahanda, tiyak ang kaligtasan ng sarili at mga mahal sa buhay. Ano ang dapat gawin para maging handa sa kalamidad? Ano ang mga paraan o hakbang na dapat sundin sa oras na magkaroon ng kalamidad? Una sa lahat, nararapat lamang na magkaroon ka ng kopya ng emergency hotline number, nauunawaan mo ang nilalaman ng emergency plan, at lokasyon ng evacuation center sa iyong lugar.
Pangalawa, siguraduhin mong nakahanda ang iyong go bag, at nakalagay sa lugar na agarang makikita sa iyong tahanan, at maging sa opisina o paaralan. Siguraduhin i-check ang mga ito 1 hanggang 2 buwan, para sa mga pagkain o gamit na may expiration dates. Ang go bag ay maaaring naglalaman ng radyo, pito, medicine kit, pagkaing di na niluluto at madaling kainin, jacket, damit, kumot, pera, flashlight, baterya at battery pack, mga personal na gamit, at mahahalagang dokumento, at tubig. Pangatlo, suriin ang sarili at mga kasamahan pagkatapos ng kalamidad. Magbigay ng paunang lunas kung kinakailangan. Makibahagi at makilahok sa mga ginagawang disaster drills at symposium, na pinangungunahan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management o MDRRMC, katuwang ang mga tagapangasiwa ng mga paaralan. Ilan sa mga matututunan mo mula sa mga pagsasanay, ay ang pagbibigay ng pangunahing lunas. Ito ay napakahalagang kakayahan na dapat mong taglay. Pang-apat, panatilihing maging kalmado, alerto, at mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Bilang panghuli, pagsumikapang maging malusog ang pangangatawan, upang maproteksyonan ang sarili sa anumang karamdaman. Sa pamamagitan ng maayos na paghahanda at kooperasyon ng bawat isa, maaari nating mabawasan ang epekto ng anumang kalamidad sa ating paligid. Mahalaga ang pagiging aktibo at responsableng mamamayan, upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan ng bawat isa. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.